Eh, nagyaya yung mga tropa. <laughs> Guys, yan. Kung pulutan daw. Yan, papakita ko kung gaano kalaki. Yan. Tapos, yan. Octopus. So, yan, wala yung mga amo nila. Nagsilabasan lahat, kaya dito nagyayahan kumain. Dagdag sa isda at saka sa octopus. Gagawin niyang Alfredo. May kasalan sa baba. One down.
Pitik ko na lang.
Ito na guys. Chachap-chap na natin. Adobo lang natin yan. Alright. Guys, prito lang natin to. Ah, laki ah. Hindi pwedeng i-oven. Hindi rin pwedeng i-grill. Mag-aamoy. Buti sana kung para sa mga amo. Yun. Kaso yung ulo, ewan ko maluluto yan sa prito.
O, dahan-dahan rito.
Dahan-dahanin ko na lang. Yan yung octopus. Alright. So, dito tayo mag-pre-prito. Okay. Yan.
Pagkakasyahin natin. Yun. Sweet and sour ni Maringera yan. Gagawa na lang siya ng sauce. Alright. Yun guys, yung octopus. Saka yung prito. Hindi ko na prinito yung ulo. Sisigang na lang bukas. Ito na rin yung inoven ni Maringera. Yung may sausage kanina. Ayan.
Lilinisan lang natin.
Alright, so ready na. Hintayin na lang natin yung mga kasama natin. Alright. So hanggang dito na lang yung vlog natin. So bye!